So of course, dito sa Al Mamzar, nandito pa rin tayo kay Kabayan Rodelito, kagalang-galang from Nueva Ecija. So Al Mamzar Beach, pang ilang ang pasyal mo na dito, Kosa?
Sa ngayon 'no, itong Al Mamzar Beach talagang pangalawang punta ko pa lang dito. Kung di ako nagkakamali, nung una kong punta dito is two thousand fourteen o two thousand fifteen.
Alright.
Sa ngayon, two thousand twenty-five na.
Mm-hmm.
Mismo sa lugar din na ito, itong kinakatayuan namin ng aking kosa nito. Kaya uh, pangalawa kong punta po lang dito, napakaganda pa rin dito. Feel na feel mo ang kalikasan kahit na ito ay nasa disyerto.
Okay.
Dahil mapuno, hindi mo mararamdaman ang init.
Mm-hmm.
Talagang inang kalikasan na mararamdaman mo dito. Ang simoy ng hangin, sariwang-sariwa.
Oo, lalo na dito sa U A E, summer na siya. June na, summer, pero ramdam natin yung lamig ng hangin, di ba?
Panahon yan. Uh, ganda dito. Kaya maraming pumupunta dito na iba't ibang nasyon, iba't ibang lahi na gustong-gusto dito sa United Arab Emirates.
Okay.
Bukod sa malinis, talaga namang feel at home.
Actually, yung mga alien dyan galing sa ibang planeta, welcome rin po kayong pumunta rito. Mga alien.
Ah, pwede, pwede. Yung mga tiga March yan.
March.
Hmm.
Anong March? Mars.
March, oh, April, May, June, yan.
Lila to.
Pwede pumunta din yan.
Ayan, oh.
Kahit anong buwan.
So, ano, kamusta na ang buhay ko sa bilang O F W?
Pwede. No, fake din palang buhay O F W. Fake buhay.
Bakit?
Eh, hindi din ka pala, fake din palang pag-iipon ng pera dito. Hindi mo makukuha pala sa isang taon o dalawang taon ng pag-iipon ng pera.
Bakit? Pero nakikita ko sa...
Lalo na kung may binubuhay kang pamilya, lalo na yung pinag-aral mo mga anak mo college.
Pero paanong fake? Eh, nakikita ko sa Facebook mo, saganang sagana ka.
Eh,
Nag-a-upload ka, kay galing, naglalakad ka sa Dubai Mall, Emirates.
ayun, oh, yun nga. Pag nakikita mo lang kami sa mga social media, talaga napakasarap ng buhay namin. Pagala-gala, pakain-kain ng masarap.
Oh.
Pero sa behind of camera, naiiyak kami.
<laughs> Naiiyak ka.
Gutom, uhaw, puyat. Yan, talaga naranasan ko dito. Yung hindi ko naranasan sa Pilipinas, sa bilang trabahador ng Pilipinas at napunta ngayon ako dito. Yung long time na duty.
So, ibig mo ba sabihin yung mga mayayaman na mga kabayang O F W sa Facebook, eh, sa totoo eh, hindi pala sila ganun kayaman. Ba- mukhang pinaparinggan mo yata ako sa... Ah, kasi yung mga post ko, kumaka, umiinom ako sa Starbucks, kumakain ako ng mga ano diyan, masasarap na pagkain.
Ay, yes, um, Starbucks. Hmm.
Parang ako yung tinitira mo ko sa, yun ang hindi ko, yun ang hindi ko nakukursunadahan sa ano mo.
Yan, yan ang mga fake yan, ang mga fake yan. Yan ang,
Pwede mo akong sabihin ng direkta na ako'y nagpapanggap na mayaman sa Facebook at sa camera.
yan.
Huwag mo akong dinadala sa pagsasa...
Yan, yan ang mga fake, fake, fake na O F W, mga ganyan, pakain-kain.
Ganun ba yun?
Tapos yun, yun, parang regalo mo lang sa sarili mo dahil nakapahinga ka sa weekly.
Correct. Ayun ang tama ko. So, hindi.
Katulad ko, hindi ko minsan naranasan ng mag-weekly off.
Ibig sabi, Hindi yun pagyayabang kung ano man nakikita mo sa akin ko sa ibig sabihin nun, nireregaluhan at nire-reward ko lang yung sarili ko sa pagtatrabaho ng ano, ng maigi.
Yes. Hmm. Oo. Oh, yes. Correct, correct.
Ma actually sa totoo nga, sa isang linggo, limang beses ako kumakain ng parata at roti.
Hmm.
Yan yung pagkain dito ng mga Indiano, Pakistani na one dirham lang siya.
Oh, yeah, yeah.
Kaya wag mo akong sinasabihan na nagpapanggap na mayaman. Na masasabi ko sa'yo.
Oh, okey. Kaya magpakatotoo tayo bilang O F W, yung gutom, uhaw, puyat. Kaya iba-iba din yung buhay ng O F W dito, minsan masaya, minsan malungkot at ang mabigat pa dito is yung depende sa amo mo kung mabait o hindi nga. Ang mahalaga huwag ka lang masasaktan, pero sa gutom at uhaw pare-parehas kaming nararamdaman namin 'yan, naranasan.
Alright, totoong totoo po yung sinasabi ni Kabayan. So kung kayo po ay nasa Pilipinas na nagbabalak magtrabaho dito sa abroad, pag-isipan nyo ng mabuti.
Hmm, yes.
Kung kumikita naman kayo ng sapat dyan, ah, ang katotohanan is kapag una nyo pa lang dito sa abroad, kikita kayo ng sakto lang, twenty, thirty thousand, ganyan.
Hmm.
Pero kapag nagtiyaga kayo, kahit pa paano, aangat rin naman kayo.
Oo.
So sadyang ganun talaga ang buhay ng O F W, lalo na to sa kabayan.
Pa at especially kung kwan kung maaari ma-skill kayo kasi dito hindi kinukuha yung may pinag-aralan ka o sabihin natin college level ka. Halos dito pagdating dito magiging pare-parehas pero pero sa advantage pa rin nung college level o college graduate.
Okay. Oh, ibig sabihin mo ba eh, oh, oh, diskarte ba?
At especially yung ma-skill ka, ma-skill yung marami kang alam na trabaho. Diskarte, 'yan ang gusto nila.
Oh, lalo na yun sa ano, parang ito si Kabayan, kapag araw po ng day off niya, Sunday, nagbabakal po ito, namumulot ng basura.
Oo.
Yeah. <laughs> Na, namumulot ng basura. Naghahanap po yan ng mga ano, mga sugar mommy, sugar daddy.
<laughs>
Nagtataka po ako dito eh. Okay Kabayan, so yan, yan po ang aming advice sa inyo.
Hmm. At
Being O F W, palobat na yung ano ko, hindi ko dala yung battery.
Oh, sige kunin mo na
Kailangan na natin i-cut. Thank you guys.
Susulitin, huwag mo muna ka-cutin at kung may magbabalak kayong mag-abroad lalo na kung yung may pamilya kayo, siguraduhin niyo lang ang inyong pagmamahalan ay matibay.
Mm.
Karamihan sa nag-abroad lalo na kung nagtatagal, nasisira ang pagmamahalan kahit gaano pang ka kakuwan na loyal loyal, pagdating dito at nakakakilala kayo ng mga katulad nito, yan, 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 katulad na yan, delikado yan, sira yan.
Oh. Oh. Wala ko, ikakat, ikakat ko rin yan.
<chuckles>
Okay, thank you.